Naa kami diri sa isnakan dool sa pier. Nag-order lang mi og burger. Magkano yung isa, te? forty? So forty yung isang ganito, guys. With with egg na siya, te? Oo, with egg na. Ayan, guys. May snack sa mi diri kadali kay gigutom mi og suroy-suroy. So naa po diri snackan, guys. Gamay rin ang snack sa karon. Diri sa Jolo. Ani sa Jolo, guys, naa mig Jolo ron.
Guys, darang mga nine snack.
Kay manguli na meron, guys. So mang-snack sa mi. Ayan sila, guys, ang akong mga kaubanan.
Nagutom na sad guys.
While waiting sa order, gigutom na, guys, kay sige og lantaw-lantaw dadto sa mga pasalubong. Daghan ni sila napalit kaning isa, guys, kay dako man nig budget sa pampasalubong. Ang kami ani, guys, tinagagmay ra jud.
Pasalubong guys. Saray pasalubong.
Oo. Ayan, guys. Si Sir gigutom ni si Zapod og grabe pumalit og mga buyad, guys.
Gigutom ni guys, pero ang katungaan ni guys, ibili ni kay para panihapon.
Daghan kaayo. <laughs> Ano, sir?
Ang katungaan ni para panihapon.
Grabe ka tipid, guys.
Budget budget ta guys.
Ang ang katunga na, guys, oh, pero dagko man ni og kuan. Paak murag di ni matunga hurot jud ni ba. Gigutom jud.
Ipabalot na ko kuning mami sabaw guys.
<laughs> Pati sabaw ning katunga i-take out gihapon ni, guys. Ay ayan guys, half ra tuod gajud ang iyahang gikaon.
Ah, sige, bayar na
So while waiting, guys, nangaon na sila si Gani. Nangaon na, guys. Ang amo wala pa, guys. Ang among order kay naulahi man mig ari.
Nana.
Uy, ayan na, luto na. Luto na di ay, guys, ang among order. Mukaon na meron.
Ayan to may pipino.
Ah, may pipino ba?
Ang ako. Lahat. Ay, may lahat. Yung isa lang.
Di, kunin mo na lang yung pipino.
Ay, transfer.
Oo. Kani si, si Jagod, guys, kay di mo kaon og pipino.
Basa. Basa.
Oh naman. Hala, basa jud. Oh, klaro basa.
Ari man, mayroon.
Ayan na, guys, ang among order na burger. Thank you. So barato ra ilahang burger diri, guys, with egg na.
Dito ta.
With egg na na siya, guys, forty ra. Tan-aw na to atong susihon, be.
Kwenta naman ini guys.
Ha?
Ang isa ka patty, forty. Pero kung duha nimo ka patty, fifty.
Ah.
Sa kapati. Half patty.
Imo na guys.
So tan-aw na to, guys, ang
Ako nang paglag.
Oh, imo na guys.
murag kani nga ako sab kalahati ra ni ahong hotdog. Yan guys, oh.
Ingon kalami. <laughs>
Paso pa.
So ayan guys, half ra ang iyahang
Dako lamang sa chillax kay
Dako ang ilapay.
patty.
gamay.
Amo ni guys.
Tambok iyahang patty.
Di ko na mahanap ang pipino guys. Anara guys.
Nasa tunga oh. Ayan guys. So mga na sa kami guys ha. Guys, lami ang ilahang burger diri guys, pero ang problema na may kay di na mahurot. <laughs> Lisod hutdon kay dako.
Sa una hurot.
Pero lami siya karadyaw. Lami.
Mm mm.
Doble lang pati oh.
Doble ang patty.
Doble ang pati kay tag kuan man ni kanang tag twenty.
Double patty ni guys.
Aloha.
Tag ten ang isa guys. So kung gusto ka mo additional og patty, bayad
Ay salamat guys, nahurot na.
Puhalan og kuan.
ka.
Puhalan ang McDo.
So lami kayo ilahang kuan diri guys, burger. Pero ang problema di mahurot. Dako kaayo, ikaw nakahurot ka che.
Wala lagi.
Kana siya guys, wa kahurot pero ang nag-video ron guys nakahurot.
Wa jud ko kahurot guys.
Kalit ra man pagtan-aw nako, hurot naman dajon.
Ang tingay ganit ko tagbutan na na ko naman.
Ha? Hurot na dajon.
Sana all ra taan eh.
Naulag kami guys, take out sa namo ni kay para sa barko na ni siya na magkaon.
Guys, mao ni sila ang kuan. Manuroy ra man unta nami. Nakakita man ning isa og pajong-pajong.
Lagi guys, ambot og
Mo na nangingkod mi. O pangingkod na mag butangan man mig burger sa lamesa.
lingkod mi guys. Naahap mi ka order daan ni guys.
Mo ni ord.
Pero lami guys, di magmahay.
Ning kaon na kansad mi og burger.
Di magmahay.
Hmm, kalami kay katignaw.
Karon ang problema.
Take out sa namo ni guys kay unya na ni mga alas diyes na mo kaon sa barko.
Ang problema kay di ka hurot.
Di ba? Iya man nimo. Hurot na nimo?
Hurot na.
Nga na kami.
Hurot na.
Nardia.
Kuratan.
Ihatag sa ba?
Di na hurot oy, nardia.
So guys, na ako'y take out para unya snacks.
Wa pa jud kahurot guys.
Dili mahurot.
Kaya na lang isa guys.
Di kaya ga jud. Amo ni ako weakness guys sa mga pagkaon. Cha!
Sana all.
Sana oh.
Sana all weakness.
Dili dili mahurot ba? Di gid sad ako mahurot katong naay mabilin.
Sana all permi ha.
Pero sa karon na ni guys kay busog baya mi gikan mi naghalo-halo guys, samot basta busog. Mao to guys kay
<laughs>
naghuna-huna na pod mi guys kung asa mi mo adto.
Five na chi.
Mao lagi na guys, kaya cute cute pa man. Hindi sila man.
Kani isa guys, pa cute cute pa. Salamat sa pagtan-aw. Bye bye.
Balon guys.